So for today's video mga idol, so mamimigay na naman tayo ng panghanda para sa ating mga kababayang homeless. So mamimigay tayo ng panghanda nila ngayong bagong taon. So salamat sa mga sumusuporta sa atin sa pagla-live sa TikTok. So yun, salamat lalong-lalo na sa mga gifters natin. So thank you so much sa inyo. Happy New Year po.
Kung hindi po dahil sa inyo, hindi tayo makakatulong ng ganito. So maraming salamat sa mga gifters natin. So sa tuloy na pagsuporta sa ating pagla-live. So thank you so much sa inyong lahat. So ito na po yung mga pinamili natin. So ipamimigay natin to sa mga mapipili natin or makikita natin mga homeless sa daan. Ayan, panghanda nila ngayong bagong taon. So maraming salamat talaga sa ating mga gifters sa pagla-live natin sa TikTok. Ayan, marami tayong matutulungan ngayon. So maraming maraming salamat. So ito na po siya lahat. Ayan, napakarami po. So ito na siya, nakapak na siya. Pinak na namin siya. Ayan. Para ready to bigay na lang to.
Sa mga idol, samahan niyo ako, ibibigay natin to sa mga nangangailangan itong mga pinambili nating grocery. So, abangan niyo na lang po yung bawat video na i-upload ko sa TikTok. So, abangan niyo yun isa-isa kasi hindi po natin siya pagsasama-samahin. So, isa-isa-isa natin siya i-upload para malaman natin yung kwento ng bawat pagbibigyan natin ng grocery. So, samahan niyo ako maghanap ng mga pagbibigyan. So, tara. Ito tayo, may pang-spaghettihin dyan, pansit. Ito yung grocery, Nay. Panghanda mo yan, ha? Itabi mo dyan, Nay, ha? Dito lang. Happy New Year, Tay, ha? Bibigyan na lang kita.
Yeah, thank you. Salamat.
Thank you, ha, Nay.
Sige.
So, ito po para sa inyo. Ito, Nay, para sa iyo, ha?
Sana.
Baka mawala dyan. Tapos ito cash.
Sana.
Salamat.
Maraming maraming salamat po sa tulong ninyo.
Hello mga idol, abangan po natin ang kanilang kwento ng bawat isang pinagbigyan natin. So dito na nagtatapos. So maraming salamat sa inyong lahat.